Hello friends! Magluluto ako ng adobong manok na Filipino version. Pinakamasarap. At ito na ang aking chicken. Kinakat ko na siya ng mga maliliit na pagkakat at saka nilagyan ko siya ng light soy sauce para sa marinate at saka dark soy sauce. And then, nilagyan ko siya ng dalawang lemon, limoncito or lemon juice para masarap ang ating marinated chicken. So, ito na guys, inano ko na yung hinalo-halo ko na para i-marinate ko siya ng 30 minutes. At ito na ang aking mga recados. May bawang, may sibuyas, may kamatis, may pepper, at saka nag-init na ako ng pan. Nilagyan ko siya ng olive oil kasi hindi ako gumamit ng mga cooking oil kasi hindi siya healthy. So, ang ginamit ko is olive oil. So, pagkatapos nito, nag-init na ang aking pan, nilagay ko ang aking mga recados. Sibuyas. First, unahin ang sibuyas. Huwag ilagay yung aho, yung bawang. Sibuyas ang first natin ilagay kasi madali masunog ang bawang. So ito, ilagay ko ang sibuyas, tapos ilagay ko ang bawang, at saka hinalo-halo ko ng kaunti hanggang siyang maluluto. Tapos nilagay ko ang ginger, ang luya. Ang luya ay para sa pawala ng mga langsa sa chicken. So hinalo-halo ko hanggang siyang nag-change ang color niya, ang kulay. Tapos nilagay ko ang kamatis. Ang kamatis ay pagdagdag sa kulay ng ating chicken adobo. Tapos pagkatapos ng kamatis, nilagay ko ang pepper. Ay, yellow ang bell pepper ko kasi yun lang ang available ko. Wala akong red pepper. So yellow lang ang nilagay ko. Tapos hinalo-halo ko hanggang siyang maluto at saka nilagay ko agad yung chicken.
na marinated chicken. Tapos hinalo-halo ko siya hanggang siyang ma-mix sa mga recados na nilagay ko. At saka, yun na. Tapos takpan ko siya 5 minutes. After minutes, buksan na natin. At ito na ang ating chicken adobo. Halo-haloin lang natin ng konti hanggang mag-mix magpantay ang kulay ng ating chicken. At lagyan ng light soy sauce at saka oyster sauce para pang palinamnam sa ating chicken adobo. Tapos halo-haloin hanggang magpantay ang ating oyster sauce sa ating chicken. Halo-haloin hanggang siyang magpantay yung kulay sa ating chicken. Tapos takpan ulit ng 1 minute hanggang mag-absorb yung sauce natin sa ating chicken. Saka buksan ulit hanggang siyang magtuyo, lumabas yung oil sa ating chicken. Chicken adobo, masarap na chicken adobo, Philippine version. Tapos lagyan natin ng, optional lang ito mga friends, mga kaibigan, optional lang ito ating celery at saka pepper. Ito na ang ating chicken adobo Filipino version. Magpi-plating na tayo sa ating chicken adobo. Masarap ito. Sarap itong pang tanghalian.
Ito na ang ating chicken adobo Filipino version. Kain na tayo!